Sobrang juicy ng chicken, sobrang moist. Yung mga spices nandun. Sobrang lasa ng manok. Hi guys, nandito kami ngayon sa Al Mokhtar Cuisine. Isa to sa mga natikman kong Arabic cuisine dito sa Bulacan. At nagustuhan ko yung timpla nila. So binalikan namin siya para may feature namin sa inyo. Nandito sila sa Bulacan, Bulacan. Malapit sa munisipyo, malapit din sila sa bisita. Nasa tapat sila ng Andok's. Yung owner nito is Egyptian. Iba yung pagtimpla talaga nila. Sinusubukan talaga nilang ipatikim yung way kung paano sa kanila kinakain itong mga ito. So ito yung kanilang hummus, ninety-nine pesos. Meron na siyang kasamang dalawang pita bread. Ayan, tikman natin. And sarap. Sarap na ito. Ito yung kanilang beef shawarma. Try natin. Mmm. Ang laman. Wala siyang masyadong kakaibang spices. Pero sobrang lambot ng beef niya. Tapos ang laman, mabigat siguro. Sa tingin ko mga eighty to one hundred grams yung pinaka-beef pa lang. Tapos hindi siya masyadong magulay. More on beef talaga siya. Tapos sobrang lambot talaga ng baka. Sobrang juicy ng, ng pinaka-beef. Sarap. Tapos ang lambot-lambot ng pinaka-tinapay. Ito naman yung kanilang chicken shawarma. Mm. Ito medyo may lasa siyang Indian Arabic. Mayroon ka malalasa na spices dun sa chicken nila. Alam mong hindi ito yung Pinoy shawarma. Meron ako nalalasahang cardamom and mga clove. Meron siya nito. Tapos very generous din talaga sa laman. More on meat siya. Hindi siya yung pinarami sa gulay. More on meat talaga siya. Ito yung kanilang biryani. Meron siyang cashew. Tapos meron siyang fried onion. So meron din siyang raisin. Tapos may egg. Ngayon na ako makakatikim ng biryani na may egg. Basmati rice din yung gamit nila. Tapos ito na yung pinaka chicken. Chicken yung in-order namin. Try natin yung chicken. Mm. Up. Sobrang juicy ng chicken. Sobrang moist. Yung mga spices nandun. Sobrang lasa ng manok. Yung mga toppings, nakakatulong sa flavor. Yung pinapag-build ng pinaka-flavor profile. Masarap siya. Hindi naka-focus yung lasa lang mismo dun sa pinaka-chicken. Buong meal, may kanya-kanya silang lasa from rice to chicken. Okay siya. For one hundred seventy-five pesos. Ibang, ibang timpla. Yung raita, pwede natin siyang ilagay dito sa chicken. Tikman natin. Malaki na itutulong ng sauce para dun sa flavor. Sarap siya. Ito yung kanilang karak chai. Try natin.
Hmm. Nasa lasa yung mga spices. May tsaa, tapos meron siyang cardamom, meron siyang clove, meron siyang cinnamon. Bukod pa yun sa lasa ng pinaka-tsaa mismo. So ito yung kanilang sweet laban. Usually daw is maasim to. Yogurt base siya. Pero ginawa nilang sweet para bumagay sa taste ng Pinoy. Mm. Yogurt na mas watery yung texture. Masarap siya, masarap. Okay siya. Sarap siya. Refreshing, refreshing. Tapos feeling ko nakakatulong din siya sa palate para lalong kang mas ganahan. Kung mapupunta kayo sa Bulacan, Bulacan, nag-crave kayo ng mga Arabic cuisine, tikman nyo dito sa Al Mokhtar Cuisine. Recommended ko dito.